Ano yan? Ano yan? Bakit? Ano yun? Nagkakagulo dito mga kaibigan. Ano yun? Ano yun? Nagsabi daw na may ipis? Ano sabi nun, madam?
Eh, pala eh, no?
Nag...
Lagay ng ipis sa pares niya, tapos may nagreklamo. Sana masama ako sa vlog.
Ay, ganun?
Sana ako rin.
O, ano masasabi mo? May nagreklamo daw.
Ako rin po.
Ano? Ano masasabi mo na ano, nilagyan niya ng ipis yung pares niya?
Wala siyang kwenta.
Wala siyang <laughs> Ayun, sinusundan ng ano. Ah, ah, ano sa... Lily Barro. YouTube, YouTube.
Lagyan ko rin ng ipis, boy.
Susundan natin yung nagsabi ng ano, yung naglagay ng ipis. Sundan natin, tara.
Ay, ako po, may reaction po ako.
Ay, ano, ano reaction mo?
Masyado pong mali yung ginagawa. Huwag lang, kay maingay.
Pagtanggol mo si Diwata. Ayun si Madam Diwata, oh.
Pangit po yung ginawa niya.
Madam Diwata. Madam Diwata, anong masasabi mo?
Ganito na lang. Ganito na lang.
Oh.
Actually, sinasabi ko na yan, hindi malabo mangyaring gawin yun eh.
Oh.
Kasi dahil di ba sobrang naninira sa atin.
Oo.
Ay naman pala, hindi siya customer eh.
Huwag yung siraan, porket
Oo.
Hindi siya customer.
maganda, ano?
Ay ako naman, kasi nakikita naman natin lahat imposible.
Mm.
So, di ba?
Oo.
Actually, iniisip ko na yan. Walang ba- walang ah, imposible ma- sa dami ng naninira sa atin. Walang imposible gawin yun sa sobrang galit nila.
Oo. Kaya nga.
So, kaya naman, yun nga, yung mga pananakot niya, hindi ako natatakot kasi siguraduhin niya lang.
Oo.
Kasi hanap buhay nakasalalay dito, nasisiraan niya ng ganun eh, di ba? Hindi naman pala din siya nag-order doon.
Hindi.
Sa trabaho, hindi na nakarating, hindi namin alam kung saan galing yon. Bigla na lang siya nag-react dito ng ganun-ganon. Tapos pananakot ka agad ng ganyan sa akin na isusumbong, sige magsumbong ka. Siguraduhin mo lang patunayan kasi kung hindi, at tinanong ko lahat ng tao ko eh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Ako naman ang magreklamo sa'yo. Ganun lang kasimple.
May take out pa nga ako eh.
Hmm.
O at saka hindi.
Oo.
But hindi naman pala din kumuha doon ng sabaw eh. Sabi ng mga bantay ko, hindi ko alam kung saan galing yung pares niya o whatsoever.
Oo.
Baka dala niya na yun o baka mga tira-tira kung saan man niyang galing.
May ipis daw yung kwan ni Diwata.
Oo, kasi
Oo.
May sa, meron daw ipis yung sabaw.
pilang, hindi hindi bumili yun dyan. Hindi daw bumili yun, hindi naman dumaan sa sabaw eh.
Meron isang customer. Sabay takbo.
Hindi hindi daw hindi daw dumaan sa sabaw eh. O, saan ang galing?
Pagkasabing may ipis, tumakbo na yung customer.
O, di ba?
Ah.
Nag-iisa lang pala yon, walang kasama. Malakas ng loob.
Kasi parang nananakot agad eh. Kaya tinatanong ko pala sa kuya anong problema, buti lumabas ako.
Oo.
Sabay takbo, pagkasabi.
Isusumbong ko kayo. Mga ganun pang eksena niya.
Nagtatanong siya kung saan sasakay.
O, kita mo. Naninira talaga.
Diwata!
Vlogger.
Ma maaring hindi siya vlogger or something. Baka binayaran yan or or ano man ang plano niya sa buhay, hindi naman natin kilala yan eh.
Oo. Binayaran yan.
Day, oh!
Malamang.
Day!
Hindi na sa atin bago eh.
Ayan. Diba yan, yan yung video, ayan yung video na ano, nakuhaan na nila.
Natatakot.
Ayan, ayan pala siya.
Sasapakin ko dapat.
Hindi yan basta paniwalaan, kailangan may ebidensya.
Yan, bagong, tat, bagong luto yan, bagong tadtad yan.
Oo. Nanginginig.
Sabi ko ganyan. Sisiraan mo na naman kami. Tapos sabi niya ganun.
Hindi dapat hindi talaga matakot sa mga
Eh, pag ganun, eh, agawin mo agad din.
Wala.
Ang aga. Wag. Wag na baka Camera pala, sorry. Bayad yun, binayaran yun.
Good morning from Marinduque.
Oo. Halata na. Kasi nata- natatakot eh.
Siya, umano siya eh. Dumikit siya sa mga ano, sa mga ra- biker.
Yan.
Nandun na siya.
Tapos sabi ng mga ano, wag niyo na ano yun.
Naghahanap ng masasakyan yun.
Kaya, kaya gumanon.
Diwata, pa-selfie naman, isa lang. Diwata, pa-selfie naman, isa lang.
Sasapukin ko nga, sabi natin, wag daw eh. May camera pala.
Hindi niyo naabutan?
Di ba? Oh, blooming! Blooming yun ah.
Kagising ko lang pala napagod pa kami lahat.
Alvin. From Marinduque. Morning. First time ko rito.
Alvin. Ano masasabi mo doon, Fiona, sa naninira?
Ah, ang masasabi ko lang, ang saya-saya no.
Naninira kay Diwata.
Ah.
Kaibigan.
Galing-galing nga nila minsan kasi artista na to eh.
Oo.
Di ba? Artista na yung
Wala, mangyayari na.
Marami na humahanga sa kanya eh.
Wait, wait lang, wait lang.
Happy birthday.
Oh, kumain na ba kayo?
Hindi siya mag, ano,
Kumain na muna kayo! Now na!
hindi yan magtatagumpay. Sabihin mo, hindi yan magtatagumpay.
Wait lang ha.
Hindi sila magtatagumpay dahil artista na ang mama ko.
Oo.
Wala nang gagaling pa.
Punta natin si...
Ang init dyan.
Kasi saka natata.
Di ba? Magtataka kayo ipis. Eh, laki-laki ng electric ko na nakaharap. May tatapos bang ipis yan? Punyeta.
Walang pera, gumagawa ng pera.
Oo.
Bakit 11 job?
Ayun, so yun nga ang kaganapan dito. Merong isang customer na nagre- naglagay ng ipis sa kanyang pares at ibinabalik dito sa counter. Pero nung kakausapin na ng ano, sabi ng cashier na ah, palitan na lang, eh nanginig ito at dinala yung pares na may ipis. Ano. At ayun nga ang sabi ni Diwata, mga naninira.
Nagipit. Ma, iba yung action ko, magagalit ako na bakit ganito.
Oh.
Siya wala eh. No, ano lang siya eh.
Oo.
Parang easy lang, halata na ano eh.
Parang naninira lang talaga, madam.
Sa paano makikita lang, nga lang makikita mo na kung mayroon eh.
Oo.
Sa sabaw daw, pagbubo pa nga lang sabaw, makikita na rin eh.
Oo. Ah. So may sabaw na yung nirereklamo niya.
Hindi pa nga nakapila sa sabaw, may ipis na.
Ang laki-laki ng electric pa na nakatusok sa ano, makarni oh.
Ayan, ayan yung kaganapan dito. Nagreklamo siya sa pares niya na may sabaw.
Nanginginig yung ano ko, oh, baba.
Pero hindi pa pala siya, nagreklamo siya sa may pares na may sabaw na may ipis.
Nanginginig yung baba kong gawa.
Pero hindi pa siya nakarating sa sabaw.
Dapat mo dito yun, Day.
Ah.
Di ba, bukod dun sa towel, yung chicken na lasang towel, ngayon ano, ayan may ipis. Ano yung boss susunod? Punyeta kayo? Bawal yan.
Kaya nga. At saka tumakbo agad siya, di ba? So halata na naninira siya. Di ba? Kasi kung totoo 'yun, payag siya na palitan lang, di ba?
Naninira lang yun.
Oo. Kaya uminit ang ulo ni Madam Diwata.
Close up lang ang
So ayun ang kaganapan dito ngayong araw.
Yung mga bag nyo, ha? Yung mga bag nyo, huwag nyo na i-ano rito, ha? May mga veterano kanina, nakita ko. Kaya i-ganun yung mga bag.
Kahit anong paninira niya, ayan, tuloy pa rin ang supporters at suki ni Diwata dito sa dito sa Pasay branch.
Okay, wag kayong maglagay ng bag dito. Kasi kung ano lang yan, nakita ko yung mga veterana nandyan kanina. Trip naman yan eh. Hindi, yung bag niya kanina, binulungan ko lang yan.
Ayan. Ayan, ang dami ng pila ulit, no? Kahit ano pang paninira nila.
Bin Kaya inalis niyo yung ano, yung bag niya, binulungan ko lang yan. Uunahan niya pa ako. Ay, sorry, sorry, nagbago na pala ako.